Guys, good evening guys. So, um, manihapon ta guys. So, nagluto ko sa upan. Oh my nas. God! Tapos, wow! Upan. Tapos, ang barbecue, ikuhaan na kong steak. Butang gire. Tangag tuyo, dagang sili. Ah, wow! So, Naputay sa bawsay na lang muna punta May gutom na ko din nagluto ang chowpan guys dali lamde luto on day muna punta guys mm. thank you for watching boom